Okay. Oh, inom, inom.
Pare, si Mahal.
Paano to? Ah. Mahal! Ginagabi kaya yata ngayon.
Oh, overtime eh.
Sandali!
Halika rito!
Tigas ah.
Ano yan?
Pusa.
Pati nga. Siopaw to eh.
Pusa nga. Pasalubong ko kay Tatang to eh.
Nananabla ka na? Paano naman kami?
Para kay Tatang to eh. Pasensya na kayo.
Tatang-tatang ha?
Kung gusto nyo eh, ito na lang katawan ko.
Sa bagay eh, matagal-tagal na rin namin hindi.
Tapos na ba kayo? Ihatid ko na kay Tatang to. Mag-ingat kayo sa pag-uwi. Good night.
Eh, eh.
Tang. Tang. Ito na po yung paborito niyo, siopaw. Pasensya na kayo. Inabot ako ng madaling araw. Napadaan kasi ako doon sa nagiinuman. Nakatulog ako.
Kapag kumikidlat, nalulungkot yung mga langgam. At yung mga tigre, kinakamutan ng elepante sa ibabaw ng Holiday Inn.
Tulog na po ako, Tang. Sige po, kainin niyo na po yan.
Kapag bilog ang buwan, nalulungkot ang mga aso, nagsasaing. Nako, langgasin mo, titiba yun.
Kami.
Hello? Sino to?
Si sir mo ito. Makinig ka mabuti. Naaksidente yung kotse ko. Kaya kunin mo yung pera at alahas ko sa kabinet. Yung susi nasa akin. Kaya distrungkahin mo na lang.
Eh, ikaw ba talaga si Sir?
Ako nga.
Eh, paano ka magiging si Sir? Eh, katabi ko si Sir.
Ha? Booking.
Talagang buking ka na. Matagal ka na namin sinusubaybayan. Huli ka.
Boss, baka naman pwedeng aregluhin na lang natin to.
Bakit? May pera ka ba pang-areglo dyan?
Areglado yan.
Ah. Ito, seven thousand yan.
seven thousand ah. Oh, sige na, sige na. Alis na, alis na.
Yan, may pambira na tayo.
Okay.
Tara.
Ay, okay dito.
Oh, arestado kayo!
Saan kayo pupunta ha?
Teka lang, teka lang pare. Sir, makapal. Hati-hati tayo rito. Makapal to.
Mga peking pulis! Kayo sumisira sa pangalan ng mga tunay na pulis!
Pag-usap, pag-usapan natin to. Pag-usapan natin, oh.
Di pare!
Ang daming pera to, oh.
Hindi kami papareglo. Sige, doon kayo sa presinto magpaliwanag. Doon, kailangan!
Hoy! Tikbalang! Ah!
Anong tikbalang? Nakalimutan mo naman itong mukhang to! Ha?
Bakit? Sino ka ba?
Ako yung taong niloko mo sa pitong libo at hindi ko na nakita mo!
Ikaw nga. Bakit nagkaganyan yung itsura mo?
Para lang mabuhay. Binenta ko polo ko, binenta ko pantalon, binenta ko medyas, pati na rin sa lawal! Para may makain! At nawala na akong pera. Lahat ng tao dito, kinain ko na rin! At para makainom ng tubig, sinipsip ko pati ugat.
Ay, kawawa ka naman.
Kaya, ngayon pa lang, ibalik mo na ang pera ko, ngayon din!
Eh, alam mo, kaibigan, sa totoo lang, wala na sa akin yung pera eh.
Alam mo na!
Pero hindi naman ako masamang tao eh. Pwede naman kitang bayaran sa ibang paraan.
Ano paraan?
Kung gusto mo, sumama ka muna sa akin. Para meron ka namang bubong na sisilungan, maayos na tutulugan, at higit sa lahat, pagkain.
Pagkain?
Oo.
Dami naman tao dito.
Oo nga eh.
Oh, uy, uy, Papi!
Ah, Santi! Hi!
Oh, saan ang nanay niyo?
Hindi namin kasama.
Huh? Hmm? Ah, ah, gusto, gusto niyo mag-Shakey's? Ah, hindi, hindi. Mag-Shakey's.
Ah, pizza!
Mm-hmm.
Ah, thank you.
Ah, ah.
Pampi, <laughs> mahilig ka pala sa hita.
Oo.
Pareho tayo. <laughs> Mm, kapalaran talaga kahit di mo hanapin, pare. Mm-hmm.
Pagkain, akin pa rin. Bro, how are you, bro?
Fine, thank you.
Ang hirap naman sa'yo, Angel eh. Gusto mo sa'yo na lang lahat.
Inggitero ka talaga. Bro, saan ba yung school na Transylvania University?
Sa Romania, Europe.
Romania? Europe?
Hmm?
Alam ko yun ah. Di ba yun yung marami manlilipad?
Oo, bakit?
Naku, eh di maraming aswang at manananggal doon.
Excuse me. Baka ang sinasabi mo ay yung mga gymnast.
Yun na nga!
Taga roon nga pala si Comaneci, yung magaling magpalipad-lipad.
Oy, oy, ta shh, tama na nga yung mga Comaneci, Comaneci na yan. Ah, Comaneci muna tayo. Chumikini muna tayo. Ah, Bumpy, matagal na kayo rito.
Oo, dito kami pinanganak.
Pero doon kami nag-aral sa Transylvania dahil taga doon ang daddy namin.
Ikaw, Santi, anong trabaho mo dito?
Ako eh, nagtuturo ako ng mga batang mahirap na hindi kayang pag-aralin ng mga magulang.